Alam niyo ba na ang simpleng pag-utot na kadalasang tinatawanan o pinapabayaan lang natin lalo na habang tumatanda ay minsan pala'y isang senyales na ng katawan natin para sabihin na may malalim na problemang nagaganap sa loob? Naisip niyo na ba yan? Madalas kasi kapag lampas na tayo sa sixty, sinasabi na lang natin, ay, matanda na kasi, o kaya parte lang yan ng pag-edad. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilang uri ng utot na nararanasan natin ay hindi lang basta ordinaryong hangin? Paano kung ito na pala ang panimulang huni ng isang mas seryosong kondisyon sa ating kalusugan na kailangan nating pagtuunan ng pansin bago pa lumala? Masakit isipin na minsan pinapabayaan lang natin ang mga maliliit na senyales na ito hanggang sa lumaki na ang problema. Pero huwag kayo mag-alala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang klase ng utot na dapat nating bigyang pansin. Limang uri ng hangin na maaring maging babala ng mas malalalim na issue sa ating tiyan at kalusugan. At manatili kayo hanggang sa huli dahil may ibabahagi akong impormasyon na tiyak na ikagugulat ninyo at maaring makatulong ng malaki sa inyo. Ngayon, diretso na tayo sa ating unang uri ng utot na dapat nating bantayan ng husto. Ito ang mabahong, mabaho at kakaibang amoy na hangin. Hindi ba't minsan nagtataka tayo kung bakit ang ating utot ay sobrang baho na parang hindi na normal? Ito ay higit pa sa amoy ng sibuyas o bawang na kinain natin. Pinag-uusapan natin dito ang amoy na parang bulok na itlog o kaya'y kakaiba at talagang tumatagal ang baho. Kung palagi ninyong nararanasan ito, lalo na kung lampas sixty na kayo, kailangan niyo itong pagtuunan ng pansin. Ang malalang amoy ng utot ay madalas na senyales ng malabsorption. Ibig sabihin, hindi na-absorb ng inyong katawan ang nutrients mula sa kinakain ninyo ng maayos. Kung hindi na-absorb ng tama ang taba o carbohydrates o kung may sobra-sobrang pagdami ng bad bacteria sa inyong bituka, madalas itong maging sanhi ng matinding baho ng utot. Isipin ninyo, ang bituka natin ay parang isang hardin. Kung ang hardin ay puno ng ligaw na damo at hindi na nabubusog ang mga halaman, magiging masama ang ani. Ganon din sa ating tiyan. Kapag mas marami ang bad bacteria kaysa sa good bacteria o kung hindi na nagana ng maayos ang ating digestive enzymes, nagiging produkto nito ang mga gas na may kakaibang amoy. Madalas kasama pa nito ang pakiramdam ng kabusugan kahit kaunti lang ang kinain o kaya'y panghilab ng tiyan. Alam niyo ba na habang tumatanda tayo, bumababa ang produksyon ng digestive enzymes sa ating katawan?
Ang enzymes na ito ang tumutulong sa atin na tunawin ang pagkain. Kaya kung dati ay walang problema sa pagkain ng lechon o kaya'y ng mga pagkain na matataba, ngayon ay baka iba na ang reaksyon ng tiyan ninyo. Maaring ito ay senyales ng isang kondisyon tulad ng SIBO o Small Intestinal Bacterial Overgrowth, kung saan ang mga bakterya na dapat nasa malaking bituka ay dumami sa maliit na bituka. Maaari din itong dulot ng impeksyon o kaya ay ibang kondisyon tulad ng pancreatic insufficiency, kung saan ang pancreas ay hindi nakakagawa ng sapat na enzymes. Ang magandang gawin dito ay obserbahan kung anong pagkain ang nagtitrigger ng matinding baho. Subukan ninyong bawasan ang processed foods, ang mga pagkain na mataas sa asukal at ang mga taba na mahirap tunawin. Dagdagan ang pag-intake ng mga gulay at prutas na mataas sa fiber at kung maaari ay kumain din ng mga probiotic-rich na pagkain tulad ng yogurt o kimchi. Ngunit kung patuloy ang matinding baho at may kasama pang ibang sintomas tulad ng pagbaba ng timbang o pananakit ng tiyan, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang uri ng utot na dapat pagmasdan, ang sobrang dalas na pag-utot kasama ng matinding pananakit o paglaki ng tiyan. Lahat tayo ay umuutot at normal ang ten hanggang twenty beses sa isang araw. Pero kung pakiramdam ninyo ay halos bawat oras kayong umuutot at ito ay may kasamang matinding discomfort, yung tipong parang pinipiga ang inyong tiyan o lumalaki ito na parang lobo, aba hindi ito dapat ipagsawalang bahala. Ang ganitong senyales ay maaari indikasyon ng Irritable Bowel Syndrome o I B S. Ang I B S ay isang karaniwang kondisyon na nakakaapekto sa malaking bituka. Hindi ito nagdudulot ng pinsala sa bituka, pero ang mga sintomas nito ay talagang nakapagpahirap sa araw-araw na pamumuhay. Ang pakiramdam ng sakit sa tiyan, paghilab at pagdami ng gas ay karaniwan sa mga may I B S. Mas lalo itong lumalala habang tumatanda dahil ang ating digestive system ay nagiging mas sensitibo. Ang isa pang posibleng sanhi ay food intolerances o pagiging sensitibo sa ilang uri ng pagkain na dati ay wala naman kayong problema. Marami sa ating mga nakatatanda ang nagkakaroon ng lactose intolerance habang tumatanda, na ang ibig sabihin ay hindi na kayang tunawin ng kanilang katawan ang asukal sa gatas dahil sa pagbaba ng lactase enzyme. Kaya naman, kung nakakaramdam kayo ng matinding paghilab at pag-utot pagkatapos uminom ng gatas o kumain ng dairy products, ito na marahil ang dahilan.
Bukod sa lactose, meron din tayong gluten sensitivity na maaring lumitaw. Ito ay hindi kasing seryoso ng celiac disease pero nagdudulot pa rin ng mga sintomas tulad ng paghilab, gas at pananakit ng tiyan pagkatapos kumain ng tinapay, pasta o iba pang pagkain na may gluten. Para matulungan ang sarili, subukan ninyo ang gumawa ng food diary. Isulat ninyo ang lahat ng kinain ninyo at kung anong sintomas ang inyong naramdaman. Makakatulong ito para matukoy ninyo kung anong pagkain ang nadudulot ng problema. Maaari din kayong magsubok na alisin muna ang mga pagkain pinag-iinalaan ninyo sa loob ng ilang linggo. At unti-unting ibalik para makita kung ano ang magiging reaksyon ng inyong katawan. Ang low FODMAP diet ay isa ring opsyon na pinapayuhan ng mga doktor para sa mga may I B S. Ang FODMAPs ay mga uri ng carbohydrates na maaaring maging sanhi ng paghilab at gas sa ilang tao. Mahalaga rin ang regular na ehersisyo at pag-inom ng sapat na tubig upang makatulong sa maayos na paggalaw ng bituka. Huwag ding kalimutan ang pag-manage ng stress dahil malaki ang koneksyon ng stress sa ating digestive system. Kung patuloy ang mga sintomas at nakakaapekto na sa inyong pang-araw-araw na buhay, huwag magdalawang isip na magpakonsulta sa doktor para sa tamang diagnosis at treatment plan. Ang maagang pagtukoy sa problema ay malaking tulong upang maiwasan ang anumang komplikasyon at upang maibalik ang inyong ginhawa. Ngayon napag-usapan na natin ang dalawang uri ng utot. Dumako tayo sa pangatlo na nangangailangan ng mas masusing atensyon. Ang utot na may kasamang pagbabago sa dumi, tulad ng dugo, kakaibang kulay o consistency, o di inaasahang pagbaba ng timbang. Ito ang mga senyales na hindi dapat kailanman balewalain, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Kung mapapansin ninyo na mayroong dugo sa inyong dumi, maging sariwang pula man ito o madilim na kulay na parang tar, kasama ng madalas sa pag-utot, o kung nagbago ang kulay ng inyong dumi na naging napakaitim o napakaputi, ito ay malaking pulang bandila. Maaari itong senyales ng inflammatory bowel disease tulad ng Crohn's disease o ulcerative colitis na mga malalang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga sa lining ng bituka.
Pero mas seryoso pa rito, maaari rin itong maging indikasyon ng polyps o worst case scenario ng colorectal cancer. Ang pagbaba ng timbang ng walang malinaw na dahilan, lalo na kung may kasamang mga sintomas sa pagtunaw, ay isa pang malakas na babala. Kapag ang katawan ay nagkakaroon ng malalang karamdaman, lalo na sa digestive system, hindi nito na-absorb ng maayos ang sustansya, na humahantong sa pagpayat kahit regular naman ang kain. Isipin ninyo, ang bawat piraso ng pagkain na ating kinakain ay dapat magbigay ng lakas at sustansya sa ating katawan. Ngunit kung merong sagabal sa daanan ng pagkain o merong nagpapalabas ng dugo sa ating bituka, hindi lamang tayo masakit sa tiyan at madalas umuutot, kundi nawawalan din tayo ng mga mahalagang nutrients. Hindi ito normal na bahagi ng pagtanda. Kung nararanasan ninyo ang ganitong kombinasyon ng sintomas, ang pinakamahalagang gawin ay agad na kumonsulta sa isang doktor. Mas maganda kung gastroenterologist. Kailangan ng mabilis na diagnosis para sa maagang interbensyon na maaaring magligtas ng inyong buhay. Huwag magpatumpik-tumpik dahil bawat araw ay mahalaga. Sunod naman ay ang pang-apat na uri, ang utot na may kasamang matagal na pagtatae o matinding pagtitibi. Normal na nararanasan natin ang pagtatae o pagtitibi paminsan-minsan, pero kung ito ay nagiging regular na bahagi ng inyong buhay at palagi pang may kasamang sobrang pag-utot at pananakit ng tiyan, kailangan itong imbestigahan. Ang chronic diarrhea na may kasamang gas ay maaaring senyales ng malabsorption na sanhi ng iba't ibang kondisyon tulad ng celiac disease kung saan sensitibo ang katawan sa gluten o Crohn's disease na nabanggit ko kanina. Maaari ding dahil ito sa paglubo ng bad bacteria sa bituka o impeksyon na hindi naalis. Ang pagtatae ay nagdudulot din ng pagkawala ng electrolytes at pagka-dehydrate na lalong delikado sa mga nakatatanda. Sa kabilang banda, ang matinding pagtitibi o severe constipation na palaging sinasabayan ng utot at pamamaga ng tiyan ay hindi rin magandang senyales. Ang pagtitibi ay maaaring maging sanhi ng pag-ipon ng dumi sa colon na nagdudulot ng mas maraming fermentation at gas. Ito ay maaaring dahil sa kakulangan sa fiber, hindi sapat na pag-inom ng tubig o kakulangan sa pisikal na aktibidad. Ngunit minsan, may mas malalim itong sanhi.
tulad ng bowel obstruction o pagbara sa bituka o kaya'y diverticulitis, isang kondisyon kung saan ang maliliit na bulsa sa lining ng bituka ay nagkakaroon ng pamamaga o impeksyon. Kapag napapansin ninyo na hirap kayong dumumi ng higit sa tatlong araw o kung ang inyong dumi ay matigas at pakiramdam ninyo ay hindi kayo ganap na nakakadumi at may kasama pa itong pag-utot at pananakit, kailangan itong seryosohin. Para makatulong, subukan ninyong dagdagan ang fiber sa inyong dieta sa pamamagitan ng pagkain ng gulay, prutas at whole grains. Siguraduhin ding umiinom ng sapat na tubig at regular na maglakad o mag-ehersisyo. Ngunit kung ang pagtatae o pagtitibi ay matindi at matagal na, at lalo na kung may kasamang lagnat, pagsusuka o matinding sakit, magpatingin na agad sa doktor. Panghuli, at ito ang ikalimang uri, ang utot na palagi lumalabas pagkatapos kumain ng partikular na pagkain kahit dati ay hindi ka naman sensitibo. Ito ay medyo konektado sa pangalawang uri na nabanggit natin tungkol sa food intolerances, pero dito, ang diin ay sa bagong paglitaw ng sensitibong reaksyon na hindi ninyo dati naranasan. Marami nakakatanda ang nagtataka kung bakit ang pagkain kinakain nila dati ng walang problema, halimbawa tsokolate, kape o ilang uri ng prutas at gulay, ay ngayon ay nagdudulot na ng matinding gas, paghilab o pananakit ng tiyan. Tulad na nabanggit ko, habang tumatanda tayo, bumababa ang kakayahan ng ating katawan na gumawa ng digestive enzymes. Ito ang dahilan kung bakit ang lactose intolerance ay nagiging mas karaniwan sa mga nakatatanda. Ngunit hindi lang lactose ang dapat pagmasdan. Maaari din kayong magkaroon ng intolerance sa FODMAPs, isang grupo ng carbohydrates na matatagpuan sa maraming pagkain tulad ng sibuyas, bawang, mansanas, peras, trigo at iba pa. Ang problema ay hindi natin ito napapansin kaagad dahil iniisip natin na normal lang na umutot. Pero kung ang pag-utot ay palagi matindi, may kakaibang amoy, at may kasamang discomfort pagkatapos kumain ng isang particular na pagkain, ito na ang oras para suriin ang inyong dieta. Ito ay mahalaga dahil kung patuloy ninyong kinakain ang pagkain na dudulot ng problema, maaari ito magdulot ng pamamaga sa inyong digestive system, na humahantong sa mas malalaking problema sa kalusugan sa katagalan.
Ang susi dito ay elimination diet. Subukan ninyo alisin ang mga pagkain pinaghihinalaan niyo mula sa inyong dieta sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo. Obserbahan kung bumuti ang inyong pakiramdam. Pagkatapos, unti-unti ninyo itong ibalik sa inyong dieta, isa-isa, para makita kung aling pagkain ang nagdudulot ng mga sintomas. Mahalaga ang pagiging pasensyoso at maingat sa prosesong ito. Ang pagkonsulta sa isang dietitian o nutritionista ay makakatulong din ng malaki sa pagtukoy at pag-manage ng mga food intolerances na ito. Tandaan, ang layunin ay hindi alisin ang lahat ng masarap na pagkain, kundi ang matukoy kung ano ang hindi kasundo ng inyong tiyan at humanap ng mga alternatibo na mas magaan sa inyong digestive system. Sa ganitong paraan, makakaiwas kayo sa hindi komportableng pakiramdam at masisiguro na nakukuha ninyo pa rin ang sapat na nutrisyon. Ngayon na napag-usapan na natin ang limang uri ng utot na dapat nating bigyang pansin, mula sa mabahong mabaho at kakaibang amoy na hangin, sa sobrang dalas na pag-utot kasama ng matinding pananakit o paglaki ng tiyan, sa utot na may kasamang pagbabago sa dumi o di inaasahang pagbaba ng timbang, sa utot na may kasamang matagal na pagtatae o matinding pagtitibi, at sa utot na palaging lumalabas pagkatapos kumain ng partikular na pagkain kahit dati ay hindi ka naman sensitibo. Sana ay marami kayong natutunan. Ang bawat isa sa mga ito ay maaaring isang mensahe mula sa inyong katawan na may kailangan itong tulong at mahalagang hindi natin ito balewalain. Hindi ibig sabihin na kapag umuutot ka ng ganito, may malala ka na agad na sakit. Ang punto ay ang pagiging mapanuri sa mga pagbabago na nararanasan ninyo, lalo na kung lampas sixty na tayo. Ang ating katawan ay nagbabago habang tumatanda at kasama na rito ang ating digestive system.
Ang pagiging mas sensitibo o ang paglitaw ng mga bagong sintomas ay normal. Pero ang malaman kung kailan ito nagiging isang red flag ang mahalaga.
Ang pinakamalaking aral dito ay ang makinig sa inyong katawan. Minsan, dahil sa pagiging abala natin sa araw-araw na gawin o dahil sa simpleng pag-iisip na okay lang yan, ay napapabayaan natin ang mga maliliit na senyales na ito. Pero tandaan ninyo, ang maagang pagtukoy sa problema ay ang pinakamabuting paraan upang mapanatili ang inyong kalusugan at maiwasan ang mas malalaking komplikasyon. Ang simpleng pagbabago sa inyong dieta, tulad ng pagdaragdag ng mas maraming gulay, prutas at fiber o ang pagbawas ng mga processed foods, ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa. Ang pag-inom ng sapat na tubig, regular na ehersisyo at ang pag-manage ng stress ay malaki rin ang maitutulong sa inyong digestive health. Hindi natin kailangan ng komplikadong solusyon para sa ating kalusugan.
Kadalasan, ang mga simple at practical na hakbang ang may pinakamalaking epekto. Alalahanin na ang bawat maliit na pagbabago ay mahalaga. Huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong mula sa inyong doktor o isang healthcare professional kung mayroon kayong patuloy na alalahanin. Sila ang makapagbibigay ng tamang diagnosis at personalisadong payo para sa inyong sitwasyon. Ang pagbisita sa doktor ay hindi senyales ng kahinaan, kundi senyales ng pagmamahal sa sarili at responsibilidad sa inyong kalusugan. At para sa mga nakakaranas ng mga sintomas na ito, hindi kayo nag-iisa. Marami sa ating mga nakatatanda ang dumaranas din ng mga ganitong problema. Ang mahalaga ay ang maging edukado at gumawa ng mga tamang hakbang para sa inyong kapakanan.
Bago tayo magtapos, gusto kong magbigay ng paalala. Ang pag-utot ay natural na proseso ng katawan at ang pagiging maingat sa mga pagbabago ay tanda ng pagmamahal sa inyong sarili. Ang pagtanda ay hindi nangangahulugan na kailangan nating tanggapin ang lahat ng discomfort. May mga paraan para panatilihing malusog at malakas ang ating katawan, at ang pagiging aware sa mga senyales nito ay isang malaking hakbang.
Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Meron ba kayong mga naranasan na ganitong uri ng utot? Anong mga hakbang ang ginawa ninyo para malunasan ito? O baka naman may iba pa kayong tips na gusto ninyong ibahagi sa ating komunidad? Huwag kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaring makatulong sa iba pa nating mga manonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at naramdaman ninyo nakatulong ito, pakiclick po ang like button. Malaking tulong po ito sa amin para mas marami pa tayong matulungan. At syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, i-click nyo na po ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na makakatulong sa inyong kalusugan at kabutihan. Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya at ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mamuhay ng buong buo. Hindi kailangang maging sagabal ang anumang karamdaman sa inyong kasiyahan at aktibong pamumuhay, maging matalino sa inyong kalusugan at patuloy na mamuhay ng buong sigla sa bawat edad. Hanggang sa susunod nating pag-uusap, ingat po kayo.